Hello sa mga kapwa ko mananahi. Ito yung tahi ko ngayon. Spandex cotton. Sofa cover pa rin to siya. Ito yung upuan na tinatahian ko. Pinalagyan ko siya ng number kung anong sukat nung ano, yung nilagyan ko ng marking. Kung ano-anong kulay lang ang nilalagay ko para di siya malito. Ayan siya. Halimbawa, di ba di mo masukat yung sa likod. Hingian mo lang siya ng picture tapos lagyan mo ng marking sa likod para malagyan din niya ng sukat kung anong sukat niya. Ito siya oh. Yung mahaba, wala ganong ano, sukat kasi hindi daw siya marunong. Kaya dito na lang ako sa maliit na upuan kumukuha ng sukat. Kasi magkaparehas naman sila ng ano, patungan ng kamay. Halimbawa, kung mag-cutting kayo, kung baguhan pa kayo, kung mag-cutting kayo, huwag nyo lagyan ng allowance. Kasi pag nilagyan nyo ng allowance, ano, lumalaki yung tela kasi pag tinatahi mo, nabibinat yan eh. Kaya ang sa akin, di ko siya nilalagyan ng allowance kasi nabibinat lang pag tinatahi mo. Tapos, kung di kayo marunong na mag-cutting na diretso, gumawa kayo muna ng pattern. Yung pattern na ano, Manila paper, yun muna, doon muna kayo ano, magsukat, tapos doon kayo mag-cutting para kung mag-cutting na kayo sa tela, hindi kayo magkamali. Hindi masayang yung sa ano, tela. Kasi sa akin dati, nagpa-pattern ako. Nung nasanay na ako mag-cutting, diretso na lang ako sa tela. Doon na lang ako magsusukat. Tapos, i-cutting ko na. Hindi na ako gumagamit ng pattern na siya. Ito yung upuan niya na ano, walang marking ay. Ayan siya. Yung upuan niya na walang marking. Ayan. Naka-curve. Ayan siya. Okay. Salamat.